What's up, folks? Namatay yung isang anak ng kambing namin. Kaya ililibing ko siya. Hindi ko alam kung anong dahilan kung bakit siya namatay. Basta ililibing ko na lang. Medyo mahaba tong video kaya ipa-fast forward ko na lang. Dito ko siya ililibing. Sa tabi ng kamatsili. Sariwa kasi yung hangin dito eh. Tsaka malambot yung lupa. Dadalawa na nga lang yung anak ng kambing namin, namatay pa isa. So sad. Yung itim, itim na lang natitirang buhay. Ganon talaga. Wala naman akong magagawa. Kung oras niya na, oras niya na. Ayan, hindi pa ako nakakahukay. Patigas kasing lupa. Ahay! Tsaka madaming ugat. Ugat ng puno. Lupang matigas at maugat. Hahays! Yan, medyo lumalalim na yung hukay ko. Medyo matagal lang kasi mag-isa ko. Ako'y nagbabareta. Ako rin ang nagpapala. Pinagpapala ko. Oh, that's my ass, baby. Hahays! So, ikakat ko na lang para mabilisan. Para lumalim na rin yung butas. Butas ng lupa. Ayan. Medyo bumagal na. Magbe-vape kasi ako dito eh. Vape break ba? Nakakapagod din maghukay eh. Tapos papalain ko pa. Hindi naman ako nagmamadaling maglibing eh. Ayan, so dalawang hipak lang. Balik na sa trabaho. Yan, binilisan ko na. Top speed na yan. Mahirap pag mabagal eh. Tumatagal tong video. Siyempre, aksayin ko yung oras nyo, ganun. Kapapanood ng video ko. Hahays! Yan, so slow motion ulit. Back to normal. Vape muna ako. Medyo nagmamantika na yung likod ko dyan. Medyo pa lang naman. Hindi pa sagad. Yan, so magbabalik na tayo. Babarinahin ko ulit at papalahin. Medyo nagtatanghali na kasi kaya binilisan ko na. Umiinit pa at lalong nag-iinit. So, balik muna tayo sa normal. Napagod na ako eh. Bubuga muna ako para makahinga. So, pangatlong vape ko na to. Tapos balik ulit. Fast forward ulit para mabilisan. Tsaka ko siya ikakat at nang matapos na. Yan, natapos na. So, kukunin ko na lang yung patay na kambing. Medyo mabaho na rin to eh. Mga kagabi namatay ito. Hindi ko alam kung naulanan o ano. There he is. He's dead. Yan, so kawawa naman siya. Bigla siyang kinuha ni Lord. Bibit-bitin ko na lang siya papunta sa hukay. Matigas na rin katawan niya, no. Sayang, ang puti pa naman. Medyo hindi malalim yung hukay, pero okay na. Yan, so tatabunan ko na siya. Ipa-fast forward ko ulit para mabilis. Yan, malapit na siyang matabunan ng lupa. Yun, natapos na din. Salamat ulit sa panonood.